So, yan yung sa mga tatanong saan galing yung source ng tubig namin. So, yan ay deep well. Yan yung casing G I pipe to two inches. Tapos, ito is puno na P P R. No? Para dito dadaan yung tubig punta doon sa pump. Tapos ito yung E P C natin. Para magiging automatic, ito yung E P C automatic pump control para automatic shutdown if the source tank is full. Tapos dadaan doon sa pre-filter natin para magiging malinis na yung tubig bago pa man makarating doon sa tangke o sa source tank ng ating water refilling station. Tapos ang time, tapos binabakwas natin ngayon para yung mga sinala niya na tubig is itatapon niya doon. So pupuntahan natin doon sa labas. Kasi ito yung talagang mapami-maintenance ka, dapat i-maintain. Yan, clear na yung tubig natin. So tapos na yung, so natapon na lahat yung oh, mga pinipilter niya na tubig, mm, medyo madumi-dumi. Yung lubog, kumbaga lubog. Ang lubog, nasala siya. So tinaw na siya. Oh. Lakas yan. No, clear na. Bakwas yan. So, yan lang to lumakas ulit. Yung naging ano natin reference. Diyan, malakas siya dyan. Yan. Pag dito na, aabot siya dyan, mahina na. So kailangan na naman siya i-maintenance. Kailangan linisan. So, yung P E hose papunta doon sa ating water filling station. So bali from here to refilling station is nasa one hundred kilometers. Uh, one hundred kilometers, mga one hundred twenty or hindi, hindi, hindi pala, one hundred meters pala guys mula dito. one hundred ten or one hundred twenty meters mula dito sa source papunta doon sa water refilling station. So P E hose. Tapos ito yung wire. Yan yung wire. Yung wire. So yan guys. So sa mga nagtatanong, asa gikan ang tubig sa Nins Green? So deep well. Tuloy guys, deep well siya. Oh. Ang source sa tubig is deep well. So yan yun. Inilagyan ng ano, kinukoncrete yan, pinapailan ng hollow blocks para hindi manakaw yung pump natin.
Yan, napakalayo sa bahay, malayo sa bahay. Napakalayo yan sa bahay. Talagang safe na safe yan, tubig na yan. Safe na safe yan guys. Safety na siya pa, no, para limpyo. Layo sa balay para makapasar po ta sa qualification sa D O H. So, mao na siya. Pre-filter, pinipilter bago malinis na yung tubig, bago pa man nakarating doon sa water refilling station na tangke. Tapos pinoproseso naman. Uh, maraming pinagdadaanan na proseso guys. Yan, pump. Whew. That's all our vlog. Don't forget to subscribe and click the notification bell para maging updated kayo sa sunod na video. And to our my Facebook page, don't forget to follow. Yun guys. Oh, napakalayo. Napakalayo yan. So, yan yun. Puno-puno, ayan. So, tapos na tayo magbakwas. Tubig. So, that's it. Bye-bye.